Guys, defensive to sa defensive driving sa palusong. Magparada ka ng palusong. Ganito ang gawin nyo guys, oh. Tingnan nyo yung gulong. Tapos sa kalso, wala na akong laman. Halimbawa guys, ganyan, loaded yan ganyan, oh. Eh, dito tayo kasi delikado. Ayan, oh. Dito. Ganyan guys ha. Kaunting kaalaman lang sa mga baguhan na nagmamaneho. Kaya loaded yan. Hindi nakasuhan. Kung yung brake, yung ano, siyempre kung manipis na yung lining, oh, kung kahit ina-adjust yan, nag-ano yan, nagdahan-dahan yan pa, kahit nakaparking yan, tapos kumain ka, dandahan palusong yan. Kasi yung hindi masyado nakakapit yung brake lining niya sa brake drum. Pero kung halimbawa ginaganyan yung gulong, halimbawa lang, kung manipis na ang lining mo, gaganon lang, ano lang siya dito sa, yan, ganyan lang oh. Kasi marami akong nakikita guys sa mga balita, sa TV, oh. Kasi sabihin nila na ano na, hindi nakalsuhan, ganyan nangyari, bumulusok lang. Maraming madadamay yung bahay. Reaction video ko na rin yan sa mga sa reaction video ko yan para sa mga baguhang ano sa trailer driver o yung mga ganyan driver. Porque may lisensya ka na code 3 or code 8, pwede ka na magmaneho diretso agad. Hindi, kailangan mo pa ng maraming kaalaman. Kasi hindi rin basta-basta na ganito eh. May na-encounter ako, Saudi pa galing. Tapos na pina-apply ko sa Evergood. Eh ngayon, dalawa sila pumarada ng ganyan. Eh in-straight lang niya yung gulong. Eh kumain sila doon. Ah, dahan-dahan. Dahan-dahan <laughs> bumugo. Kasi kahit naka-parking brake siya, maluwag na, hindi masyado higpit yung pagtulak sa chamber dahil manipis ng lining. Siyempre loaded, dandahan talaga yan hanggang nabangga. Isang biyahe lang siya guys. Tapos ngayon ako pa sinisi sa <laughs> bakit ano ba yung pinasok mo? Oo, ganun agad. Eh wala eh, hindi na pinareport sa amo. Isang araw lang pasok, wala na. Oh. Saudi driver yun. Kasi kailangan natin alamin ang mga Sa brake lining nito, kung ano na ba, manipis na ba ang brake lining? O gaya ganyan, oh, makapal ang brake lining yan. Bakit? Hindi siya umatras. Loaded yan eh. Walang kalso din, oh, walang kalso. Pero mas the best talaga yung may kalso. Bakit? Pag may kalso guys, pag may kalso, naiipit dito. Dalawa ang kalso ko, nakatali kasi. Naiipit siya, naharangan, yung bigat nai-stop siya. Kaya ang payo ko lang talaga sa mga baguhan, kailangan nagtatanong sa mga bihira lang kasi gaya sa akin na ini-explain ko eh. Oh. Kailangan talaga magtatanong sa akin, sasagutin ko. Pero mas maganda makipagkaibigan kayo ng mga veterans driver. Ano ba ang dapat gawin? Ano ba ang sekreto sa mga ganito parada? Palusong. Kalso. Palusong parada. Parehas lang yan, paakyat siya. Ako pababa. Ano dito ako ngayon sa ano guys? Sa paakyat ng Carmona, Cavite. Kaya subscribe na lang kayo guys. Kasi marami pa akong ano, marami pa akong busy ako eh. Marami pa akong i-upload reaction video about sa defensive, about sa ganyan eh palusong. Eh, tapos sa aksidente, sabihin na wala ng preno, hindi ako maniwala na mawala ng preno. Bakit? Kung lagi kang nagche-check sa preno, gaya ng bus o fluid, mga fluid yan, yan ang mahirap. I-reaction video ko din yun, yung nangyari sa Rizal. Nangangamoy na tuloy pa rin. Kasi mahirap yung nag-extra ka sa ganitong truck na kulang ka kalaman. Ang alam nyo lang yung nagmamaniyo lang kayo ng ano, yung four wheels, yung mga ganun, tapos diretso bus. Hindi, kailangan training. Tapos kailangan din na pag hands-on ka, mag-adjust ka ng preno. Kasi kung hindi ka mag-adjust ng preno guys, pag malayo na yung ano nito, malayo na yung brake shoe nito, yung chamber maanghangin, malaki ang bawas. Oh. Pag itulak na siya dyan, malaki ang bawas. Eh, ang kawawa naman yung mga ano guys, yung mga lumang truck. Oh, di ba? May nakita niyo yung dating unit ko. Pag preno, nagbabawas ng hangin. Eh ngayon, yung kaliwang paa ko sa preno, yung sa kanan, revolution, hangin. Nagdadagdag ng hangin. Yan, karanasan ko rin yan. Dami kong karanasan to guys. Kaya, Hindi ko pa ma-explain dahil wala akong ano eh, yung room na maganda talaga, nandyan lahat. Oh. Ito lang ma-explain ko guys. Halimbawa, ganito, ayan, oh. Loaded ka, kumain ka. May nakita ako ng ganito guys doon sa Masinloc sa Zambales. Bumili lang siya ng ano, bumili ako ng load, nagload ganyan. Eh ngayon, nakatuwid yung ano, nakatuwid yung gulong. Nakatuwid yung gulong. Ngayon pagbili niya, halimbawa dito yung tindahan, paglingon niya, yung sasakyan niya, international yun nandun. May picture ako doon. Eh anuhin ko pa. Hanapin ko sa files yun. Basta Masinloc, Zambales. Dumiretso. Tapos may tulay sa unahan, nalaglag. Ganyan. Wala. Eh kung may kalso ka, ganun no. Kung may kalso ka, oh, i-stop niya yan. Oh, i-stop, oh. Kung manipis din ang kalso mo, mahirap din yun. Kailangan malaki. Oh, kailangan lang malaki. Pero kung kahit wala kang kalso, i-ganon mo lang yan, wala na. Pero may mga daan na wala dyan, kalso talaga malaki. Tapos i-ano mo, liko mo yan. Di ba guys? Kaunting kaalaman na kayo. Kaya dandahan na ako guys. Uwi, pauwi. Diba? Kailangan magdala kayo ng kalso. Sa akin, dalawa. May bakal pa dun eh. Depensa lang to guys. Depensa. Kaya nga defensive eh. Defensive driving ka, may kalso ka. Oh. Ganyan, ganyan oh. Tutulin pa guys oh. Okay. <laughs> Likod ko. Ngayon, matutulin pa. Mabigat. Eh, yung bigat, hindi kaya na ano. Hindi na kaya na kahit ipreno mo, wala na yan. Oh. Halimbawa, matulin ka ngayon eh, nag-traffic yan dyan. Bulusok. Maraming nangyari yan. Oh. Maraming nangyari. Eh, halimbawa, ganyan ang dala mo, flammable. Matulin ka pagdating yung ganyan, eh di kung flammable, kung gasolina, eh, tudas. Di ba? Tudas, maraming ano, madadamay. Oh, maraming madadamay. Masusunog sila. Okay lang yung ganito guys, walang laman to eh, walang laman oh. Okay lang yung ganyan oh, walang laman. Pero wag masyadong kumpiyansa kung wala kang laman. Kasi pag matulin ka, mahirap ihinto yan. Pasok tayo guys ha. Baka matrakba na ako sa Alabang. Oh.
Na. Ang sa akin lang guys, sharing experience. Ngayon, binili ko palit 3 yellow, eh blue na bili ko. Marami kasing mga ano dito eh. Ngayon guys, kasi ito parking brake. Minsan kasi pagka naka-parking brake, tatakbo pa rin. Na. Kasi kulang ang adjust. Oh, pero kung lagi ka naka-adjust, ganun. Pero huwag kang kumpiyansa. Kahit sakto ang adjust guys, kailangan ganun mo yung gulong. Oh, kasi may chamber kasi nagre-release. Oh, may ganun. Kahit sakto kang ano. Diba guys, kaunting ano lang yan. So, sharing experience lang sa akin guys. Matagal na tayo sa daan, kailangan ibahagi ko. Eh ngayon, payo ko lang sa mga matatagal na sa pagmamaniho, huwag masyadong pasaway kasi matanda na tayo. Kailangan ipamana natin sa mga bata-bata pa na ito ang gawin nyo, hindi yung hataw ng hataw. Wala. Walang mangyari sa buhay ang ganyan. Okay. Paalis na ako guys. Thank you for watching guys. Alis na ako kasi mag alas 4. Delikado tayo sa ano. Thank you for watching guys. Sa matarakban ako eh. Bye bye. Sa alabang ilalim.